Maria, Ina ng Diyos, para sa pagpapalaya mula sa alak. O Sansima Birheng Maria, Ina ng Diyos, Reyna ng Kalangitan, bukang liwayway ng pag-asa. Mapagkalingang ina na nag-aabot ng iyong mga bisig upang yakapin ang mga nawawalang anak. Ngayon, lumuluhod ako sa harapan mo na may mabigat na puso at kaluluwang nagdurusa. Nagsusumamo, O Ina, sa iyong banal na pamamagitan. Ikaw na ina ng mga pagdurusa. Alam mo ang mga labanang hinaharap ko sa kadiliman, ang mga luhang di nakikita. Ang kawalan ng pag-asa na sumasakop sa aking kalooban, bilanggo ng tanikala ng alak. Ang pagkakasandig na ito, O Ina, ay aking kapighatian. Hinihila ako palayo sa Diyos, inilalayo ako sa mga mahal ko. At unti-unting winawasak ang aking buhay at mga pangarap. Mahal na Ina, na nakita ang kasiyahan mula sa himala sa Kan. Hiniling ko sa iyo na gumawa ng himala sa akin. Palakasin ang aking kahinaan. Palitan ang aking kalungkutan ng kapayapaan. At palayain ako mula sa pagkaalipin. Palayain mo ako, O Ina, mula sa mga kuko ng bisyong nakakasira, na nagdidilim sa liwanag ng Diyos sa aking kaluluwa at humahadlang sa akin na mabuhay ng lubos. Ikaw na hindi kailanman iniwan ang iyong mga anak. Tanggapin mo ako sa ilalim ng iyong manta ng pagmamahal at proteksyon. Dahil ako'y nanghihina, nawawala at walang lakas. Ibigay mo sa akin ang lakas ng loob na labanan ang kasamaan. Labanan ang mga tukso na pumapalibot sa akin. At hanapin sa Panginoon ang lunas na aking kinakailangan. O Ina, kanlungan ng mga nagdurusa. Mamagitan ka para sa akin sa iyong anak na si Jesus, upang ako'y balutin ng kanyang biyaya at awa. At tulungan akong matagpuan ang landas ng pagtubos at pagkasupil. Ina ng pag-asa, ibigay mo sa akin ang lakas upang magpatuloy, upang hindi mahulog sa bitag ng kawalan ng pag-asa, at upang maibalik ang aking buhay sa liwanag ng pananampalataya. Tulungan mo akong muling itayo ang aking buhay sa matatag na batong si Kristo, upang mabuhay ako ng may kapayapaan at malaya sa alak.
Naglilingkod sa Panginoon ng may kagalakan at nagpapatotoo sa kanyang kabutihan. O Ina, huwag mong alisin ang iyong mapagmahal na tingin sa akin. Kahit sa oras na ako'y nanghihina at hindi karapat-dapat. Palagi mo akong dalhin sa puso ni Jesus, kung saan matatagpuan ko ang lunas, kapatawaran, at lakas upang magpatuloy. Sa wakas, Maria, mahal na ina, ipanalangin mo ako at lahat na nakikipaglaban sa bisyo, upang, sa iyong pamamagitan, kami mapalaya mula sa mga tanikalang nagbibilanggo sa amin. At kami mamuhay ng buong buo sa kapayapaan at biyaya. Amen. Paki-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe sa channel.